Hello guys, uh, good evening po at welcome po muli. Nag-overtime po tayo ngayon kasi meron po tayong customer na ang sasakyan niya ay ayaw na pong pumasok nung, nung kambyo niya. At uuwi pa po ito dun sa uh, medyo malayo pa po, dalawang bayan pa po mula rito sa atin. Nasa mga more or less mga thirty kilometers. Ngayon, ang issue po nito, kanina maayos naman yung gamit niya, pero bigla na lang ayaw nang pumasok ng kanyang kambyo. At ang ipinagtataka niya po ay pag inapakan naman yung clutch ay okay naman, hindi naman ho siya lusot o okay naman, meron naman siyang yung kanyang tigas nandun pa rin. Ngayon, nung pagdating dito sa atin ay tiningnan natin agad yung kanyang secondary clutch master at maging yung primary clutch master niya. Okay naman po, wala naman po talagang lusot. Ngayon, sa mga ganitong issue, ang nagiging suspitsa natin, ang ating suspitsa agad, yung kanyang clutch lining, yung spring nun ay kumalas na. At pagka yung spring po ng clutch lining ay kumalas, ay yun po ay babara doon sa kanyang clutch pressure plate, hindi na ho makabitaw mula sa yung clutch pressure plate doon sa kanyang lining. Kaya hirap o ayaw po siyang pumasok. Kaya ayusin natin to guys kasi Uh, para makauwi naman yung ating customer na ito.
Ay, be.
Sige po.
Naku, ani gumika na gaminita eh.
Ito guys, uh, ito na po yung kanyang clutch lining ano. Yung ating uh, duda kanina, uh, tama po, uh, clutch lining nga ang problema, yung kanyang spring ay kumalas na po doon sa kanyang uh, clutch plate ng clutch lining.
Kuha na na ito.
At meron naman tayong pwedeng ipalit nito.
Kini mo gud ani, lisod siya open mo gud.
Papalitan natin to para makauwi na yung ating uh, customer na ito.
Mao gini mo gani.
Padong diha diha diha, diha si kili kilira. Ha? Ha? Layo.
At dito po ay naikabit na nila yung transmission at hinihigpitan na nila yung mga bolts nito.
Na-shoot na mo dadam? Ha? Shoot lagi.
Shoot mo, shoot mo.
Shoot kaayo yan eh.
Sig pang sig pangitag single mom.
Isa isa eh.
Hmm?
Lapit naman eh.
Fast forward tayo, uh, tapos na pong maikabit yung transmission at susubukan na natin to nang sa ganun ay makauwi na po ang ating customer.
Ito guys, uh, okay na po siya. At makakauwi na po ang ating customer. Salamat po sa inyong panonood and God bless po.